Hi, hello mga kamaming gala! Panibagong araw, panibagong gala nga na naman. Just keep on watching! Umattend nga kami ng L T M meeting dito nga lang sa Quezon City. Pag hindi nga kami nakakauwi ng Bulacan ay dito nga kami naglo-Lord's Table meeting. Pagkarating nga namin dito sa church ay nag-uumpisa na nga yung meeting.
Lugar nyo. No? And then, ano yung, ano yung, uh, ano yung, ano yung paglisan na to ng Panginoong Jesus? Paglisan na to ng Panginoong Jesus. Ito'y pumapatungkol sa kanyang kamatayan.
Kanina pa nga pinanggigigilan ni ate si Batang Gala. Cute na cute nga daw kasi siya kay Batang Gala. Pagkatapos nga ng meeting ay pupunta nga kami ng S M para nga mag-lunch at bumili na rin ng regalo. Sumabay nga lang kami kala Kuya dyan kaya nga nandito na kami agad sa S M. Natanong nga ni Daddy si Kuya Zion kung saan niya daw ba gustong kumain. Sa Tim Ho Wan daw ba o sa North Park. Nandito na nga kami sa Tim Ho Wan at si Batang Gala nga ay nagmumuryot na. Umorder na nga kami ng congee, pati na rin ng iced tea. Sumunod na nga din yung bean curd, pati na rin yung baked buns with barbecue pork. Umorder na nga rin kami nung bago nila. Dumating na nga rin yung yang chow, pati na rin yung siomai. Tapos nga namin kumain ay pumunta na nga rin kami sa department store para nga bumili ng pangregalo. Naglalambingan nga si Kuya Zion at saka nga si Batang Gala dito. Pagkatapos nga namin sa department store ay nagbook na nga rin ako ng Grab. First time nga namin pumunta sa pupuntahan namin kaya nagbook muna nga ako ng Grab. Since hindi na nga mapakali si Batang Gala ay kinuha nga ni Kuya Zion si Batang Gala para nga kalungin. For today's video nga ay umattend kami ng seventh birthday dito nga sa McDonald's Binondo. Pagdating nga namin dito sa McDonald's ay nagumpisa na nga yung program. Sakto nga ang pagdating namin ay sinasayaw na nga ng pinsan ko si birthday girl. At ang sumunod nga sa seven roses ay seven chocolates. Pagkatapos nga ng seven chocolate ay seven gifts. Pagkatapos nga nilang ibigay yung regalo sa birthday girl ay mag-i-speech nga yung nagbigay. Pagkatapos nga ng program ay may speech nga din yung tatay at saka yung nanay.
Tingnan mo si nanay. Happy birthday. Are you happy? Happy ka? Marami kang gifts. Ah, ang wish lang ni nanay kay Ate Chacha, syempre, kay nanay, mag-aaral itong mabuti ha. Bawal magkasakit. Ano nyo? Hello. Okay lang. Ah, gusto ni nanay, um, kung ano yung gusto mo, kung ano yung magpapasaya sa'yo, andito lang kami lagi ni tatay para samahan ka sa lahat ng ah, tatahakin mo po. Apo?
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to
Oh, mas masaya pa! Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday
To you. Okay, last na po. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Cha-Cha. Okay, blow your, blow your candle. Proceed to all the next parts of our program. Meron po
Gitna po, gitna! Gitna po! Lahat po sa
Pagkatapos nga ng pag-games ay kainan na. May photo booth nga rin sila at face paint. At ito nga si Batang Gala ay tuwang-tuwa sa balloon. Pinakahuli ngang dumating is yung mga mascot. Dating nga ng mga mascot ay pinasayaw na nga agad sila. Nung sumayaw na nga yung mga mascot ay tawang-tawa kami ng pinsan ko. Muntik na nga kasi silang hindi magsabay kaya nga kami tawang-tawa.
Sabay-sabay! Energy, guys!
Tapos nga ng birthday party ay umalis na nga rin kami agad. Since alam naman na namin ni Daddy yung location ay nilakad na nga lang namin. Lalakarin nga lang namin yung papuntang L R T Carriedo. Marami ngang tao dito kasi nga piyesta daw ng Santo Niño. Marami nga din kaming nadaan ng mga nagbebenta ng prutas at mga gulay. Napadaan nga din kami dito sa Ongpin sa mga nagbebenta ng gold. Malapit nga lang yung L R T dito nga lang sa bilihan ng gold. Ilang kembot na nga lang ay nakarating na rin kami sa L R T station. Mahaba-haba nga rin yung nilakad namin at ito ngang si Kuya Sayon ay sobrang pawis na. Ilang minuto nga lang din yung hinintay namin at nakasakay na nga kami agad. At dito na po nagtatapos ang isang araw na naman natin, mga kamaming gala. Salamat sa panonood!